Awa ka naman. <laughs> Rico. Bakit sa akin mo ibubunton na sama ng loob mo? <laughs> Kung naimik lang itong isda. Kakao, ano yan? <laughs> Kawawang innocent talaga, oh. <laughs> Aray ka, sakit ng tiyan ko, katatawa. Aray ko. Kawawa ang inosenteng dilis na ito. <laughs> Napagdis ka na. <laughs> Nak Patrick! Kawawang dilis. Siya kung napapagbuntunungan. <laughs> Aray ko. Ikaw naman ang isdang hari. Wag ako. <laughs> Wow! eleven months na. Thank you so much na, Patrick. Aray ko. Ay, nak, Patrick. <laughs> May tanong ko sa'yo. Nakapagtingin ka na ba? Ha? Hindi ako nakapag-chat sa'yo eh. Nakapagtingin ka na? Ha? Nagtingin ka na? Sis Luz! Ayan ang kawawang dilis. Siya ako napapagbunto ng, napapagbuntungan ng, ng sama ng loob. <laughs> Aray! <laughs> Aray ko. Ah, magkano, anak? I-ano mo sa akin, i-chat mo sa akin. Ha? Nagtingin ka na. Magkano? I-ano mo, i-chat mo sa akin ha. Huwag mo kalimutan. Kawawan dilis, R I P. <laughs> Sabi ni Sir Wilson. Do, ano, dulong, hindi. <laughs> Anong higpit ng dulong yan? Ang lalaki na. Dilis ito. Dilis. Kawawa ng dilis. Pinag, pinag, <laughs> ano ko. <laughs> Tawag dito, siya ko napapagbalingan ng sama ng loob. <laughs> Kawawan dilis. Kawawan dilis. Aray ko. <laughs> Ayan o. Kawawan dilis kung maano ko yung, yung ulo niya. Ang sarap kasing maniris. <laughs> Sabi ko, ilan na ba yun? two, four, six, eight, ten. two, four, six, eight, ten. Tig sampo. Kasi lalagay ko ito sa freezer. Dahil hindi ko alam kung gagawin. <laughs> Hindi ko alam kung gagawin ba ni Karen ito sa isang araw na ano, na torta. Tortang dilis.
May labis ang isa. Ang isa lamang. Hmm. Ayan. Okay. Done na. Ay, hugasan ko muna yung aking kamay. At, at talaga naman. Ayan. Okay, ilalagay ko na ito sa supot, guys. Yan. Okay, yan. Isinusupot ko. Ilalagay ko ito sa freezer. Yan. Sa freezer ang, ang ano nito. Nasaan na isang supot? Yan. Okay, guys. Ito, yan. Sa freezer yan. And then, ang sunod ko namang aanuhin ay itong galunggong. Ayan, panapon niya. Dito naman. Ito naman ang aking lili. Pero ayoko kasi ng ganito. Ang lalaki. Hmm? Ang lalaki niya, pero wala akong magagawa eh. Ispansain ko, lalagyan ko lang ito ng ano. Ang isa, kukuha akong pamprito ngayong tanghali. Dahil gusto ni Karen prito daw, tapos may talong na pang, may talong na pamprito. Yan o. Ay, yan o. Sariwa naman siya. Wala, eh, gusto ko sana yung medyo maliit-liit. Hmm, amoy isda yung kamay ko. Ang hirap nitong alisin. Guys, shout out sa inyo. Magkalang shout out sa inyo lahat dyan. Thank you so much sa inyong pagtambay. O, di ba? Andito ako sa kusina eh.